Kumusta? Ano an namamatian mo ngunyan na aldaw? Siisay saindo an maogma? Siisay man saindo an tinutungka? Siisay kaya an namumundo? O kaya naman natatakot? Kun ano man an namamatian nindo ngunyan na aldaw, mawot ko na mas magin maogma kamo ta igwa akong mga hinandang gibohon para saindo. Sa aldaw na ini, pakatandaan na inaasahan na maipaliwanag kun ano ang pictograph gamit an mga pananda. Madya, magdangog asin intindihon an satong pag-aadalan ngunyan. Ano an saindong paboritong kawatan? Punan ta an satuyang leksyon sa paagi nin sarong istorya. Dangogon na maray tanganing maaraman ta kun ano-ano an mga kawatan ni Luis saka kun ano ang pinakapaborito niya. An titulo kan satuyang halipot na istorya iyo an An Mga Kawatan ni Luis. Magdangog kamo, mga aki. An Mga Kawatan ni Luis. 6 na taon na si Luis. Sa lambang okasyon, arog kan birthday niya o Pasko, nakakaresibi siya nin mga kawatan. Maogma man si Luis dawa mayo siya nin nariresibi nin kawatan kun birthday niya o Pasko. Mas maogma siya dawa linumaan na kan saiyang mga tugang o pinsan an iba sa saiyang mga kawatan. Lima an aro-awto ni Luis. Manlaen-laen an kolor kaini. An pinakaespesyal iyo an sarong aro-awto na ginibo ninda ni papa niya. Gamit sana ang lumang matagas na karton, nakagibo sinda nin magayon na aro-awto. Igwa man siya nin tolong bola. Pinapatalbog saka ipinapasa niya ini kun nagkakarawat sinda kan saiyang mga kakawat. Kan tinawanan siya nin sarong robot kan saiyang amigo, naogmang maray si Luis. "Salamat, sakuyang amigo." Iyan an sinasabi ni Luis pag nakakaresibi siya nin mga bagay na hale sa iba. Pagkakatapos ni Luis na magkawat kan saiyang mga kawatan, isinasaray niya an mga ini sa sarong kahon. Ilinalaag niya an kahon sa irarom kan hagdanan.
Maogma an mga magurang ni Luis ta tatao ini magpahalaga kan mga bagay na itinatao saiya. Hilingon ta an saindong tibay kun natandaan nindo an istorya. Purbaran nindong simbagan an mga hapot. Sain manongod an halipot na istorya na sakuyang ipinadangog? Kun an simbag mo, an mga kawatan ni Luis, tama ka. An halipot na istorya na sakuyang ipinadangog manongod sa mga kawatan ni Luis saka ki Luis. Pira an aroauto ni Luis? Kun lima an saimong simbag, tama ka. Lima an aroauto ni Luis. Sain gibo o ano an materyal na ginamit sa pinakaespesyal na aroauto ni Luis? Kun an simbag mo, gibo ini gamit an matagas na karton, tama ka. Siisay an kaibahan o katabang ni Luis kan ginibo niya an aroautong gibo sa kahon? Kun an simbag mo an ama o papa ni Luis, tama ka. Pira man an bola ni Luis? Kun tulo an simbag mo, nakua mo an tama. Tulo an bola ni Luis. Pira an robot ni Luis? Kun an simbag mo, saro, tama ka. Saro an robot na kawatan ni Luis. Kiisay hale an robot ni Luis? Kun an simbag mo hale ini sa saiyang amigo, tama ka. Hale sa sarong amigo ni Luis ang saiyang robot. Ano an pirming sinasabi ni Luis kun nakakaresibi siya nin kawatan? Kun an simbag mo, salamat, tama ka. Marahay sa pagmati kun nakakaresibi kita nin mga bagay na hale sa ibang tawo. Orog na marahay sa pagmati kun nasasabihan kita kan mga tataramon na, "Salamat." Magaya-gaya man sa pagmati kun nakakasabi kita nin tataramon na, "Salamat" sa mga tawo na satuya nagpapadangat. Kun tapos na si Luis magkawat, ano an saiyang ginigibo? Kun an simbag mo, isinasaray niya ini pagkatapos niya na magkawat, tama ka. Kun ika si Luis, aarogon mo man daw siya? Tano ta iyo? Tano ta dai? Duman sa halipot na istorya, ipinahiling kun paano magtao nin importansya si Luis sa mga kawatan na naresibi niya. Tatao siyang magpasalamat sa mga nagtatao saiya.
Tatao man siya na magsaray kan saiyang mga kawatan pagkatapos niya ining gamiton. Lugod, igwa kamong nanodan na adal sa halipot na istorya na saindong nadangog. Tabangan ta si Luis na mahiling na maray kung pira talaga an saiyang mga kawatan gamit an mga pananda saka mga numero. An pictograph manongod sa ipinadangog kong istorya igwa nin manlaen-laen na kawatan. Ano daw kaya an boot sabihon kan pictograph? An pictograph representasyon kan mga bagay sa paagi nin ritrato. Ipinapahiling kaini an mga impormasyon o datos. Saro-saroon ta an parte kan sarong pictograph. Titulo. An titulo kan pictograph base duman sa istorya, iyo an An Mga Kawatan ni Luis. An titulo an nagsasabi kun manongod sain ang pictograph. Aramon ta kung ano an mga datos o impormasyon. Igwa man ini minsan nin label. Sa enot na column, yaon an ngaran kan kawatan. Sa ibaba kani nakalista an aro-auto, bola, saka robot. Sa ikaduwang column, iyo an label na ritrato kan kawatan. Yaon diyan ang mga ritrato. Sa ikatolong column, iyo an bilang kan mga bagay. Gamit an mga impormasyon sa pictograph, mas madaling masisimbagan an mga hapot manongod sa mga impormasyon. Halimbawa, pag hinapot ko kamo kun pira an bola na itinao ki Luis, hahanapon lang nindo an bilang kan bola. Ano sa hiling nindo? Mas pasil kayang makakua nin mga impormasyon gamit an pictograph? Subago, hinapot ko kamo pakatapos na madangog ang istorya. Pero, purbaran ta giraray. Tatawan ko kamo nin 3 segundo para masimbagan an lambang hapot. Ano an titulo kan pictograph? An Mga Kawatan ni Luis an titulo kan pictograph. Kun igwang duwang kolor blue na aro-auto, sarong ambulansya, sarong truck, saka sarong aro-auto na gibo sa karton, pira gabos ang aro-auto ni Luis? Kun an simbag mo lima, tama ka. An bola naman ni Luis, igwa siya nin sarong pang-basketball, sarong kolor brown, saka sarong pang-soccer. Pira gabos ang bola ni Luis? Kun an simbag mo, tulo an bola ni Luis, tama ka. Kun igwang limang aro-auto si Luis, tolong bola, saka sarong robot, pira gabos ang saiyang kawatan?
Tama ka kun an simbag mo siyam gabos an kawatan ni Luis. Ini an satuyang mga dapat na tandaan manongod sa pictograph. An pictograph, representasyon kan mga bagay sa paagi nin ritrato. Pinapahiling an mga impormasyon sa paagi kaini. Pwedeng igwa ini nin titulo asin label. An pictograph makakatabang satuya tanganing orog tang maintindihan an mga datos o impormasyon sa tabang kan mga ginamit na ritrato o simbolo. Pwede man na sa paagi nin pictograph makakakumpara kita kan sarong grupo nin ritrato na mas madali kesa kun numero sana. An titulo kan sarong pictograph importante man ta tinatawan kaini nin ideya an nagbabasa o naghihiling kan graph kun manongod sain ang pictograph. Kun mayo nin label o titulo an sarong pictograph, magigin lang ining sarong drawing na dai makakatao nin makakatabang na impormasyon. Mawot ko na nakanood kamo ngunyan na aldaw. Kun igwa pa kamo nin mga kahapotan manongod sa saindong leksyon, maghapot sa saindong mga magurang, sa saindong matuang tugang, o sa katuwang sa pagkanood. Pwede man maghapot sa saindong paratukdo sa paagi kan pag-apod o pagpadara nin mensahe sainda. Igdi na nagtatapos an satuyang lesson episode sa Grade 1. Ako po otro an saindong paratukdo, Teacher Luna N. Camain, maestra kan Don Manuel I. Abella Elementary School. Bago ako magpaaram, tapikon nindo an saindong abaga asin sabihon sa saindong mga sadiri na kaya ko na gibohon an mga gibohon. Sige, uliton ta. Na kaya ko na gibohon an mga gibohon. Sabay tapik sa abaga. Nauugma ako na nagkairibahan kita ngunyan na aldaw. Pirming tandaan, padagos sa pag-adal nin tultol, mga aki, para sa maarabot na panahon, kamo makatapos. Marhay na aldaw asin Diyos mabalos saindo gabos.